Yun nga, sama to mga to. Pipicturan nga yan. <laughs>
Tanggalin ko pa yung parakyut ko, Peng.
Yan o. Yan o to. Tanggalin na rin to.
Hindi, inisa-isa ko nga eh.
Ibabalik naman din yan.
Ay siya nga, di pa natapos magligpit.
Oh.
Tinapon tuloy ay may tao na to.
<laughs> Oh. So guys, maglilinis kami ng baraks yan. Pipicturan.
Sige, mag-iingay ngayon. Putang mamaya pag tulog ako, mag-iingay gago ka.
Yan. Tapos ito, babaero yan, oh. Ito, babaero.
Sige.
Putang ina.
<laughs>
Ano? Ano? Dito. Oh? Ah, mag-ingay mamaya pagtulog ng mga putang ina niyo. Ingay niyo eh.
Ito. Uy, ligpit din to. Ayan, ligpit niya. Kasama yan, tapos balik na lang.
Kine? Ano tayo?
Oo.
Kain lang po tayo.
Ay, <laughs> ayan, ni Kanor.
No, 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 no.
Kanor. <laughs>
Ah, mga kawatan na ano?
Sarado.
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 Sarado doon, tindahan.
Saan?
Labas.
Tay, sarado, gago.
Sarado nga. Ang kulit.
Di ba bukas nga?
Kakabalik na namin.
Wala nga, galing ako doon, sarado nga. Umalis daw.
Wala na, sarado na. Ayan.
Mabuti nga doon eh. Sa inyo yun, no?
Oh, sa inyo yun eh.
Buti nga alagay ron.
Oo, isang kahon yun, tanga.
Mamaya na lang. Mamaya.
Gago!
<laughs> Hindi, lapag nyo lang. Lapag nyo tapos ibabalik din naman yun eh.
Lapag kainin ng aso, lapag pa rin.
Eh, maswerte ang aso.
Balik ko na ron. Ay, wag yan. Meron tayong ginataan mamaya niyan.
Ayusin na mamaya yan, tapos tawagin na si tropa mo.
Walang pasado yan.
Hoy, ito na! Maputol na! Eh. Dami langgam.
Ang kami yung kapalaran.
Dito sa taas. No?
Ligpit mo muna lahat yan, oh. Tapon mo doon sa basura. Kasi pipicturan nga yan. Kasi balik uli yan dyan sa ano, kinalagyan.
Pabulati yan.
Ha?
Pabulati.
Hawakan mo nga yan. Tapos, isalin mo dito. Sayang yan.
Ha?
Ito.
Ang dami man ito, no?
Kamote ko ngayon.
Wala pa yan. Konti pa nga yan.
Kakasama naman tayong 2,000.
Baunin natin bukas yan. Punta na yung ano, Dimol.
Ano si Dimol?
Maliligo. Ang dami ko ng kati-kati oh. Tingnan mo. Tanginang hayop niyan. Simulan din na tayo pumunta sa ano, dagat. Nagbabad.
Ano ito?
Dapat pala laging ganun eh, no? Magbabad sa dagat eh.
Ah, sabi ko wala akong sahod, makalimutan nila.